Madilim?
Hi guys!
Hi guys! Welcome back to my video.
Welcome back to our videos! We were going to play Crocodile Dentist.
We're having to make crocodile dentist.
Ah, sila na nag-explain. <laughs>
Crocodile din.
Ayun. Alam nyo naman, eto kasi, crocodile.
Crocodile Dentist.
Crocodile, alam nyo naman. Tapos, kapag, ano, pipindutin lang yung mga ngipin niya, kapag pinindot, anong tawag doon?
Hindi dito pag pinindot.
Pag may lumubog, yun, kusang kakagat, kusang gaganon. Kaya pag, kung sino yung nakagat ng crocodile, ang consequence, yung pulbo, yung powder, igaganon sa mukha. Yan. Yun na ha. Alam nyo na. Okay.
Sige.
Ready. Nakakakaba!
Ako first.
First. Ah!
Ala, hindi naman masakit eh.
Oh, hindi pala eh. Oh.
Dito.
Wala. Ikaw, isa-isa lang.
Hindi, mapupuno agad.
Isa lang. Ay, oo nga, isa lang.
Yan.
Oh, next. Ikaw.
Do,
Ikaw na.
Ako!
ikaw. Ikaw.
Maya!
Mamaya, ikaw.
Gusto ko sa akin na ng light natin.
Hi guys!
<laughs>
Tita Kati.
Oh!
Ay, ikaw, Saki.
Ikaw na. Ah! Oh, ikaw na ulit.
Wala. Yeah!
Yes!
Nakakahimatay naman to.
Wag yan!
Hindi, no, no, no.
Hindi ano.
Ah!
Uh, ikaw.
Ah!
Ikaw, Saki.
Agad. Wow.
Buong kamay pa. Ah!
Hala ka.
Ilan na lang yun?
Dalawa. Ay, tatlo na lang.
Tatlo.
Ikaw.
Oh!
Dito ka.
Masakit ba?
Hindi, hindi, hindi.
Masakit? Hindi.
Ako maglalagay.
Amin na, amin na, amin na, amin na.
No, ako maglalagay.
Ay, ikaw din. O, sige.
Ay, ikaw din.
Ako din.
Mm.
Ay!
Okay.
Hindi siya maglalagay doon. Ano kamay mas? Sino na una? Naging joke. Sino una? Hindi ko alam. Ay, mamaya ka. Ay! Napapapikit ako. Ikaw na. Ako? Ah. Sino si D M? Ikaw! Ikaw, D M. Ay, ikaw, ano? Ikaw na.
Eh? Eh? Ikaw ang lagay. Hindi ka, hindi ka. Hindi, si J J. Iyak yata si Quiet ka doon. Nasa gitna. Oh, Saki, ikaw na.
Saki.
Na. Ay, ba't dalawa? Ay, dalawa. Hindi ko nakita eh.
Oh,
Ay, sino na? Ayun!
nakakakabang laro ito.
Ikaw na, Saki. Saki.
La.
Ah! Pinsan ko siya. Ikaw ulit? Pinsan niya daw eh. Ay, mali.
Wala masyado.
Ay, ay, hey. Ay, bakit? Sorry.
Oh, ikaw na mauna. Ikaw na.
Ako? Ako may dalawa. Yan.
Ikaw na.
Ito na.
Ganda mo ah.
Ito na.
Ako naman.
Ah, pagpag sa mukha. Lagyan pa natin na wala na. Wala na.
Ah, sino na? Ikaw na. Ako?
Ako na. Ate, ako na yung cellphone ko. Natatakot. Ano, ko na lang.
Yan na, ako daw. Kasi mo naman eh.
Ano na? Sino na?
Ikaw na, ate.
Ah! Ako naman. Ah!
Ay, of course.
Hindi nga ikaw nilalagyan ah. Ah! Yeah! Ah, ah! Mister Cookie.
Ikaw na? Sino na?
Ikaw na. Uy, ako na nakatira. Sige.
Ito na, ako na to.
Eh?
Ikaw na.
Oh! Uy! Pwede tayo ka.
Ikaw. Ikaw na.
Ikaw na.
Ako na to, malamang.
Oh!
Wala.
Ako naman!
Ikaw ulit. Ikaw ulit.
Ano?
Ano?
Ah?
Ha? Ah, sino?
Yes! Ikaw!
Ako na. Hindi siya maglalagay doon.
Ikaw kay Saki.
Para ka may mas. Sino na una?
Naging jopa yun. Sino una? Di ko alam. Ako! Ay!
Mamaya ka.
Ay! Napapapikit ako. Ikaw na.
Ah, ah.
Ako?
Sino si D M?
Ikaw, D M. Ay, ikaw, ano? Ikaw na.
La.
Ah!
Ikaw maglagay.
Ikaw na naman.
Hindi ka, hindi ka. Hindi, si J J.
Iyak yata si Paul. Sa, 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 wati!
Quiet ka doon.
Nasa gitna.
Oh, Saki, ikaw na.
Saki. Na, sino? La! Ay, ba't dalawa? Ay, dalawa. Hindi ko nakita eh.
Oh,
Ay, sino na? Ayun!
nakakakabang laro ito. Ikaw na, Saki.
La. Ah! Pinsan ko siya. Ikaw ulit! Pinsan niya daw eh. Ay, mali. Oh, masyado. Ay, oh, yeah. Ay! Sorry. Oh, ikaw na mauna. Ikaw na. Ako may paliwanag. Ay, ikaw na. Ganda ko ah. Ako naman. Ah! Pagpag sa mukha! Lagyan pa natin, ma. Wala na. Ay, dami pa. Ah, sino na? Ikaw na. Ako? Ako na. Ate, ako na yung cellphone ko. Natatakot. Ano ka na lang. Sino na ako na? Bakit mo naman? Ano na? Sino na? Ah! Ako naman. Ah! Ah! Ikaw na lalagyan. Of course. Ah! Yeah! Ah! Ah! Mister Croc. Ikaw na? Sino na? Ikaw na. Uy, ako na nakatira. Sige. Ito na, ako na to. Eh? Ikaw na. Oh! Uy! Pwede tayo ka! Ikaw na! Ikaw na. Ako na to, malamang. Oh! Yeah! Wala. Ako naman! Ikaw ulit. Ikaw ulit. Ano? Ah? Ha? Ah, sino na? Ikaw na. J J na una. Yan. Ako na. Yeah. Sino? Sino sunod ako? Si Rocky. Ay! Ikaw, ikaw. Ay, ako na ito. Ikaw na. Ah! Isa na lang. Tita Kati. Ah! Ikaw na. Ikaw? Masyado. Wala, wala, wala. Wala. Isa lang eh. Oh, isa lang eh. Oh, dito ka. Dito ka dito. Oh, last na, last. Last round. Hindi, masyado ano to.
Sleep na tayo.
Skip na. Last round. Ikaw na, sige na. Ay, hiramin lang to, ma. Dali. Dali natin sa ano. Ay, kala ko rin. Para sa mga tatanda. Ay, ba't di ka nag- Ako na lang. Ah. Nakaatake. Lamig. Ah, last.
Ayun. Sana nag-enjoy kayo kay Crocky.
Tapos picture tayo ng ganyan.
Kay Mister Crocky.
Mister Crocky. Bye!
Bye-bye! Bye-bye!